Gandang araw mga bata! Ako si Kuya Leo, isang mag-aaral sa Sacred Heart College na kasalukuyang naka-assign sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw, inyong maririnig ang kwento ng isang batang may kakaibang tapang at pananampalataya sa Diyos sa pagharap ng matinding hamon. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagpapakita ng katapangan at pananampalataya sa Diyos? Samahan niyo akong tuklasin yan sa kwentong pinamagatang Sino ang Takot kay Higanteng Goliath na muling isinalaysay ni Jojie Wong at iginuhit ni Leo Kempis Ang. Sulong mga kawal! Mananalo tayo! Sigaw ni Haring Saul ng buong tapang sa kanyang mga sundalo. Nakarating sa kanya ang balita na pinasok na naman ng mga Filisteo na kanyang dati ng kaaway ang bansa nila. Kaya pinangunahan ni Haring Saul ang kanyang mga kawal sa bundok ng Soko kung saan nagkampo ang mga Filisteo. Marami nang napanalunang giyera si Haring Saul sa nakaraang mga taon. Hindi naman siya takot sa mga kawal ng Filisteo hanggang may nakita siyang kakaiba sa kabilang bundok. May higante sa unahan ng mga Filisteo, higit na mas mataas yun sa mga iba pang sundalo. Yun si Goliath. Sa sobrang taas, parang mga duwende na lamang ang ibang sundalong Filisteo sa paligid niya. Halikayo! Kalabanin ninyo ako! Sigaw ni Goliath. Dumadagundong ang kanyang boses, kaya't pati na ang sarili nilang sundalo ay nangatog sa takot. Hinahamon ko ang sino man sa inyo ang kalabanin ako, hiyaw ni Goliath. Kung matalo ako, kaming lahat ay magiging alipin nyo, pero kung mananalo ako, magiging alipin namin kayo. Nanigas sa takot si Haring Saul at ang kanyang mga kawal walang nagsalita. Meron ba? Kahit sino? Halika, labanan mo ako. Tumulo ang pawis mula sa noo ni Haring Saul. Nangangatog ang mga tuhod niya, isip niya, baka bumagsak siya. Uminit ang buong katawan niya, tapos nanlamig. Napalunok siya, takot na takot siya. Anong gagawin ni Haring Saul? Tuloy-tuloy na naghamon si Goliath sa loob ng apat na but araw at walang ginawa si Haring Saul. May tatlong magkakapatid na kasama sa mga kawal ni Haring Saul, sina Eliab, Abinadab at Shama. Sila ang mga nakakatandang anak ng isang lalaki na ang pangalan ay Jesse. Habang nag-aalala sila tungkol sa kaaway, mula sa malayo, nag-aalala naman ang tatay nilang si Jesse tungkol sa kanila. May pagkain na ba sila? Apat na pung araw nang nakaraan mula nang pumunta sila sa giyera.
Tinawag ni Jesse ang anak nitong si David na nagbabantay sa mga tupa nila. Si David ang bunso sa walong anak niya, kaya madalas niya ito nakakaligtaan, pwera lang kung may kailangan siyang ipagawa sa kanya. "Puntahan mo ang mga kapatid mo," sinabi niya kay David, habang inaabutan niya ito ng mga trigo, tinapay at keso. "Ibigay mo ang mga ito sa kanila at sa mga commander nila." Nakarating si David sa lugar ng giyera habang naghahanda ang mga kawal ng Israel para makipaglaban. Iniwan niya ang mga pagkain ng mga taong namamahala sa mga ito at hinanap niya ang kanyang mga kapatid. Nakita ni David ang mga kapatid niya na palapit siya sa kanila. Tamang-tamang hinahamon na naman ni Goliath ang mga sundalo ng Israel sa kanyang dumadagundong na boses. Nang marinig ni David ang pang-insulto ni Goliath, hindi siya natakot, di tulad ni Haring Saul, kundi nagalit siya. Alam ni David sa kanyang puso na tatalunin ng Diyos ang kaaway na ito katulad ng ginawa niya noon. Pero nagalit sa kanya ang mga kapatid niya. "Hoy bata, hindi ka dapat dito. Balik ka na lang sa inyong mga tupa. Wala kang alam tungkol sa pagiging sundalo. Uwi!" Sige pa rin ang reklamo ni David sa iba pang mga kawal tungkol sa kaaway. Pero habang nangyayari ang lahat na ito, nasaan na si Haring Saul? Andun siyang nanginginig sa takot. Nasa loob ng tolda at malayo sa giyera. Takot na takot kasi siyang lumabas at harapin si Goliath at nababahala rin siya na baka tanungin siya ng mga kawal niya kung anong gagawin nila. Pero hindi niya alam kung anong dapat gawin. Kaya naisip niyang doon na lamang siya sa loob ng kanyang tolda at huwag magpakita. Sasabihin na lang ng tagapaglingkod kung anong pinag-uusapan ng mga sundalo. Panay nakakatakot ang nakarating sa kanya, walang magandang balita para lumabas siya. Hanggang nakarating sa kanya ang sinabi ni David. Noon lamang nakarinig ang hari ng matatapang na pananalita mula sa isang tao. Dahil kahit nga siya ay hindi maisip ang kaaway ng walang takot. Agad niyang inutos na dalhin si David sa kanya. Nang dalhin nila si David sa hari, nakita niya ang pag-aalala sa mukha ni Haring Saul. "Huwag po kayong manghina ng loob, mahal na hari. Lalabanan ko po sila. Pero isang bata ka lamang. Paano mo tatalunin itong higante na galing sa maraming giyera?" Pagdududa ni Haring Saul. "Pastol po ako ng mga tupa. May mga leon at oso na po akong napatay dahil sa gusto nilang umatake sa aking mga tupa. Ang higanting po ito ay kagaya ng mga mababangis na hayop na yan. Tutulungan ako ng Diyos gaya ng pagtulong niya sa akin laban sa mga mababangis na hayop," pilit ni David. Dahil wala na maisip na mas mabuting paraan para labanan ang mga Filisteo, pumayag na rin si Haring Saul. Pinasuot niya kay David ang sarili niyang kasuotang pandigma at helmet. Pero ang bigat nito para kay David.
Nagpasya si David na huwag nang isuot ang mga ito. Gagamitin na lamang niya ang kanyang tirador at limang makikinis na bato na pinulot niya mula sa ilog. Punta siya kay Goliath na tila ba isang bubuwit na haharap sa isang higanteng leon. Napahalakhak si Goliath nang makita niya si David. Ano ba ako, isang maliit na maaaring pukpukin mo ng patpat? Halika at makikita mo kung anong gagawin ko sa iyo. Sagot ni David. Mas malaki ka nga at mayroon kang tabak at sibat, pero kakampi ko ang Diyos at ibabagsak ka niya. Sumugod sina David at Goliath sa isa't isa. Itinaas ni Goliath ang kanyang sibat habang pinaikot-ikot naman ni David ang kanyang tirador na may laman na bato. Pabilis ng pabilis ang pag-ikot ng tirador habang papalapit ng papalapit si David kay Goliath. Tas bigla niyang pinakawalan ng bato. Sapul ang noo ni Goliath. Sa tindi, bumagsak ito ng padapa sa lupa. Di makagalaw ang mga sundalong Filisteo, lahat sila'y nasindak at nagulat. Maya-maya, kung saan-saan na sila nagtakbuhan. Hinabol naman sila ng mga kawal ni Haring Saul. Naging matapang na uli ang mga ito. Hindi nagtiwala si Haring Saul sa Diyos pero nagtiwala si David. Binigyan ng Diyos ng tagumpay ang mga matapang na nagtitiwala sa Kanya. Ito na nagwakas ang ating kwento. Ang kwento ni David ay nagpapaalala sa atin na anumang hirap ang dumaan sa ating buhay, mayroon tayong Diyos na laging umaalalay at magbibigay ng lakas at gabay sa atin. Ang pagiging tapat sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa mga plano ng Diyos ang magdadala sa atin sa tagumpay. Hanggang dito na lang mga bata. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam!